Total, mukhang marami sira itong kotse. Yung itsura mukhang bubulok-bulok eh. Mabuti pa, ayusin na natin ang gusto.
Hoy! Hey! Teka! Anong ginawa niyo sa auto ko?
Tatum?
Mm.
Pakiso.
Mm.
Alam mo, hindi ako pakakasalan nito hanggang hindi ako matangkad.
Ganda nga po, no. Good afternoon. Nandiyan si ano? Si... <laughs> Si... Uh, <laughs> yung ano? <laughs> Si... Yung ano, yung... Ay, ay, sandali!
Mm.
Ay!
Aray! Uy!
Ah, <laughs> hindi, yung ano, teka, yung, yung bulaklak para kay ano yan eh. Yung chocolate para sa, ano, para maghati-hati na lang kaya kayo pa.
Sandali lang! Bakit hindi natin tanungin si Kermit kung para kanino talaga yan? Huwag mong sasabihin di akin yan.
Um,
Teka muna, teka muna, Tatum. Huwag mo naman daanin sa dahas. Obvious na obvious naman na sa akin eh. Sa akin siya umupo, sa tabi ko.
ay, hindi.
Hindi! Hoy, nauna ako dyan.
Ay, di ibig sabihin hindi! Hindi!
Huwag ka maingay!
Hindi, ah... Uh, yung...
Hindi! Bakit sa akin? Tinatalo niya ako! Akin yan eh!
Sandali, aray, aray, aray.
Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa. To na! Kalaber!
Eh, eh, Chairman, kanaper.
Ba't na kayo nagtago sa likod ko? Huliin nyo! Dali lang! Tela!
Chairman, baka may baril!
Dali lang! Bitiwan mo ko! Halika kayo, sumunod kayo! Karnaper ka, ha?
Oy! Ha?
Karnaper! Ano sandali?
Dali lang, dali lang.
Magnanakaw ka!
Nagkakamal. Hindi ho, sarili kong kotse ito, hindi ko nga lang mabuksan eh.
Paano mo mabubuksan na magnanakaw ka?
Sandali lang ho! Pwede ko ba naman nakawin itong bulok? Bulok na kotse ito?
Pasipa-sipa ka pa, ha? Tara, halika kayo mga bata!
Ah! Eh, dali lang!
Bata!
Aray, ka pala ha?
Kala mo matitik. Bata kayo!
Dali lang!
Sabi ng totoo na balat!
Wala ito papeles eh. Dali lang.
Ano ba, Perez? Kahit anong pa, Perez?
Oh. Ayo.
Aber, tingnan ko.
Ayan.
Kala mo maloloko mo kami, ha?
Rehistro. Lisensya.
Ha? Tama-tama na mo. Kala mo, ha?
Basta huli ka.
Oo nga pala. Kanya nga pala to.
Nasabi ko na eh. Ito bang hitsurang ito mukhang karnaper?
Oh.
Ha?
Eh, ah, ah, ano yun?
Hmm? Sandali lang. Brad, ka na sandali.
Ay.
Eh!
Chairman!
So, susian lang pala diferensya nito.
Oo nga eh. Paano? Kaya ba ayusin to o paano?
Ay, kayang-kaya.
Gaano katagal?
Mga thirty minutes.
Oh, thirty minutes? Babalikan ko na lang. Meron lang akong pupuntahan. Teka, baka naman tagayin niyo ako, hindi niyo ako kilala, ha? Ako yung anak ni Colonel Leo Alicante.
Rene boy! Pero mo nga naman ang bilis ng panahon, ano? Ang laki na.
Siya ba yun? Siya ba yun?
Ay, basta.
Ayusin niyo.
Oh.
thirty minutes, ha?
Okay. Siya nga, no? Kamukha-mukha nung tatay niya, no? Kuwang-kuwa yung no, eh.
Hmm. Ako nagpresenta sa inyo dyan.
Yes, sir.
Kaya pagbutihin nyo.
Yes, ma'am.
Kung hindi, babalik ako. Totodasin kayo.
Yes, sir. Ma'am, General, Captain, Chairman.
Naintindihan nyo?
May bahala dito.
Okay.
Oh. Pare Chong, pasok na ako. Bangon ko. Pasok na ako sa eskwela.
Baon.
Bangon.
Yes, madam.
Okay, sige. Okay.
Mm-hmm. Ayan, ayan. Sige. Palagay ko ito na ang pagkakataon para makapagpasikat tayo ng husto kay Chairman. Total, mukhang maraming sira itong kotse. Yung itsura mukhang bubulok-bulok eh. Mabuti pa, ayusin na natin ang husto.
Hoy! Hey! Teka! Anong ginawa niyo sa auto ko?
Ah, ah, Rene Boy, dahil kaibigan ka ni Chairman, binigyan ka na namin ng aming service deluxe.
Ah.
Inayos namin lahat.
Yeah.
Y- yung piston, yung piston may katok, bali ang langis. Ayan.
Bagong overhaul yan eh.
Ha? Eh, eh kasi may mga langingit, may mga kalampag yung upholstery eh.
Upholstery, bagong gawa rin to eh.
Eh, um, eh yung shock absorber, saka yung mga upholstery, masama ang mga repeke.
Masama, masama.
Oo, yung mga ano.
Oo.
Pero diferensya lang naman yan eh. Inayos niyo ba ang susya ng auto ko?
Susiyan,
Ha?
Susiyan.
sinabi ba sa susiyan?
Ewan. Ah, meron ka bang pinapagawa susiyan?
Ano?
Hoy.
Papatayin ako ng tatay ko nito eh.
Naku.
Masagin na to.
Hoy. Hoy, ready boy! Ready boy! Ready boy! Ready boy.
Papatayin ako ng tatay ko.
Ito, mas malaki, oh. Sige, banatan mo.
Subukan, subukan mo yan.
Salamat.
Ano? Babysitter?
Oo. May date lang daw tong si, uh, si Aling Bella.
Babayaran ko kayo ng limang piso kada oras. At wala kayong problema sa anak ko. Ang bait-bait ng anak ko.
Hmm.
O ano, payag na ba kayo?
Siyempre, no sweat. Kaya namin yan. Ay, uy. <laughs> Ah, uh, Kermit, ikaw na ang bahala dyan sa assignment na yan.
Ako, Chong, hindi ako pwede. May may exams ako bukas eh. Kailangan ko mag-aral. Ikaw, oh.
Ah, uh, ah, Bert. Bert. Kaya nangangailangan daw sila ng babysitter.
Ah.
Ikaw na ang, uh, liga.
Ah, babysitter. Ah, kayo ba, misis?
Mm-mm.
Eh, yung anak niyo ba, eh, mabait?
Oo, mabait.
Eh, kung gano'n, no, eh, ako na lang, oh. Sige.
Teka nga muna, qualified ba ito para maging babysitter?
Parang may duda. Uh, Ernie!
Huh?
Parang may duda si Missus sa qualification ko as babysitter.
Qualifications as babysitter?
Oo.
Excuse me, Missus Sandali lang.
Sandali.
Excuse me. Um, mm, mm. Okay. <clears throat> Sa katutak na diploma, sa kanya to. Ah, uh, Master of Child Psychology, Pediatrician, Obstetrician, and Mortician. Kompleto. Harvard University.
Ah.
<laughs>
Aba, eh qualified nga siya, no?
Ah, oo.
Mm-hmm. Ah.
O sige, payag na ba kayo?
Okay. Oo, basta uh, mabait ho anak ninyo.
Ay, naku, ang bait-bait-bait ng anak ko.
Hindi ho malikot.
Hindi malikot.
O sige, sandali lang ho at magbibihis lang ako.
O sige, dalian nyo lang ha, at malilate na ako.
Uh, magdala kayo ng isa, no? Souvenir.
Ah, uh, Missus, kayo ba'y walang plano magpaalaga?
Huh. Ay, Bert!
Ay, Missus, dumating na ho pala kayo.
Buhay ka pa pala. Ah, ang ibig ko sabihin eh, kumusta ka na?
Ah, ah. Mabuti naman ho.
Oh, kumusta si Boyet?
Mabuti rin ho. Bakit ho?
Wala ka namang palang pasa eh.
Ah, bakit?
Nagkasundo kayo?
Ah, oo. Magkasundo, magkasundo ho kami.
Wala kang problema?
Oh, wala.
Ay, sinabi ko na sa'yo, mabait ang anak ko eh.
Ay, naku, mabait ho, mabait ho.
Tingnan mo nga naman.
Wala ho kayong problema-problema.
Ah, ay, siya nga pala, magkano utang ko sa'yo?
Ay, bahala na ho kayo. Ano ho ba ang usapan ninyo?
Sa limang oras, limang piso kada oras, twenty-five pesos ano?
Hmm?
O ito, yung sukli, tip ko na sa'yo.
Uy, nakadoble pa. Sige, salamat ho. O, paano?
O sige.
Di, tutuloy na ho ako.
O sige, salamat din, Bert, ha?
Yung anak niyo, mabait ho talaga.
Ang galing mo talaga.
Ah, sige.
Ang galing mo talaga mag-alaga ng bata. O, eh siya nga pala, nasa nga pala si Boyet?
Ah, uh, eh, nandyan lang ho sa baba.
Ah,
Sige, okay, tutuloy na. Sige.
teka lang, ha? Sa ulitin, ha?
Ah, oh, wala.
Boyet, I'm so proud of you!
Ayoko, ayoko dyan. Doon tayo, doon tayo sa dulo.
Eh, ba't saka dulo-duluhan pa?
Para dito ang katayan.
Anong katayan?
Naku, ang katayan, ma mamaya malalaman mo. Tara. Yan, yan, yan. Okay. Alam mo, Tatum, ang ganda mo sa close-up.
Ano palagay mo sa akin? Toothpaste?
Hindi, hindi, hindi ako nagbibiro. Um, <clears throat> hmm? <laughs>
Ang ice cream ko! Palitan mo yan.
Ah, oh. <laughs> Tamis pala. <laughs> Ano? <clears throat>
Ayoko na.
Ah... Uh, Tatum?
Mm.
Pakiso. Oh.
Mm.
Si Bert! Si Ernie! Si Oscar! Si Tatum.
Nagtanan ka! Nagtanan ka ng babae!
O bakit parang gulat na gulat kayo? Magulat kayo kung lalaki itanang ko.
Ibig mo sabihin, nagtanang ka talaga.
Tanan? Hoy, tanan. Kailangan niyo ng marriage certificate. Ako ang magaling dyan. <laughs> Eh!
Chong, Chong, bakit ang hilig-hilig yung pinapasok yung racket nyo? Hindi kasi kasi ganito yun eh. Si, si Tatum may pagagawa.
Bakit eh, ha? Anong sira mo?
Eh, Chong, hindi naman siya may sira eh. O, tingnan mo. Ikot, ikot. Oh, buong buo. Okay? Ikaw na nga mag-explain sa Chong ko ng pagagawa mo para matapos na.
Eh kasi ho, nasira yung telepono namin. Eh, nagkataong may bisita pa naman kami sa bahay na mahilig magtelebabad. Eh, nakakaya naman sa kanya, hindi niya magamit ang telepono.
Ah, telepono.
Ah, telepono? Telepono. Sandali lang. Hmm. I'm coming. Op, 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 op.
Uy!
I'm ready. Lineman.
Okay ba? Ha?
O, Tita Gina, dito na yung gagawa ng telepono.
Ay, naku, salamat. Mabuti dumating kay kaagad. Ang gwapo naman nito.
Ayun.
Hello.
<laughs> Thank you. Ito ho ba yung sira?
Ah, eto nga.
Tingnan natin.
<laughs> Pogi naman ito.
<laughs> Uy, P R. <laughs> Uso ngayon na sira telepono.
Oo nga eh. Pero kailangan matapos mo kaagad yan, ha? Alam kung bakit? Marami akong kliyente nag-aantay sa akin. Siyempre, magki-Christmas kayon. Marami akong mga orders para sa mga regalo sa mga boyfriends nila, sa mga asawa nila, sa mga on.
Ah. Mm-hmm.
Alam mo, business ko, nag-ibenta ako ng mga alahas.
<laughs> Okay itong telepono niyo.
Tanggal, ano?
<laughs> Oo.
Di bali na. Uy, bumili ka naman sa akin ng alahas.
Alahas?
Oo, oh, nag-ibenta ako, oh.
Ah, di di naka-alahas.
Oh, di, tingnan ko nga. Naku, ang tengo pala ng butas. Dapat lagyan ko ng butas yan.
Bu butas.
Sa ilong meron yan.
Sa ilong? Hmm. Oh, dalawang ang butas eh.
Mm-hmm.
<laughs> Alam mo, uso ngayon, naglalagay na hikaw lalaki.
Ah, pati ang alahas na.
Oo, oh, tuloy mo yan, ha? Oh.
Tingnan ko lang. Okay, oh. Pwede ba rito installment?
Ha? Installment? Naku, hindi ko pwede yun. Kapas ko ngayon, kailangan ko kasi. Tsaka, kung installment, di pala kita sisingilin, abangan kita. Naku, ikaw naman.
Trade-in.
Try din ng ano?
Trade-in, ang mga sirang goma, sirang ginto, ipin, oh.
Goma? Ah, ano yung goma?
Sige na, isa lang. Ha?
Masaya ka.
Dito lang, dito lang.
Hoy! Hoy!
Ito naman, hinihila nyo eh. Nakita nyo yung
Ligpit!
Oh, ano?
may diskarte pa ako. <laughs>
<laughs> <laughs> Ipit mo na kasi. Tapos na.
Yan ang telepono?
Umaandar na. Uma ayan, umaandar na.
Ayan. Naku, salamat.
Yan. Okay, testingin mo na. At uh, ayusin na namin yung mga kinalat namin dito.
Tetestingin ko, ha? Ko, kailangan, kailangan mayari ang telepono na ito.
Ganyan kagaling ang
Magaling ah.
Oy. Hmm.
Lalakas ang benta ko nito. Hello? Hello? Baby Joe?
Um,
Gina? Ha? Si Working Girls?
uh,
Ano?
uh,
Hindi ba ako marinig? Oh, hindi na ako marinig. Paano ito?
excuse me. Kakalimutan ko explica kanina eh. Umaandar na yan. Pero dito ka makikinig.
Ah, dito tayo ko.
Yan, oh. Tapos, ito, iikot mo ng tatlong beses. Ayan. Yan, yan.
Magaling, ah.
Kasi yung may kable, nakakabit yan yan eh.
Magaling.
Yan, yan. Yan, oh, di ba? Oo. Diyan ka magsasalita.
Kinabit mo ang kable rito?
Kasi sira nga, ginawa ko lang ng paraan yan dahil sabi mo, para ano eh, tinitinig.
Akala ko ba magaling yan?
Ayan. Oo, diyan.
Dito ang tenga ko. Bunga ko saan?
Diyan ka magsasalita.
Dito.
Ayan.
Naku, ha?
Oo, sub subukan mo.
Hello? Oh, ano mahal? Ha? Dito pala. Oh, naku, mahirap to. Kasi ang telepono ko ibang klase. Ginawa nila. Ginawa nilang paraan. Ha? Pupunta akong Makati. Oo, gibenta ako ng alahas. <laughs> Ha? Oh. Oo, oo, oo.
Tulungan mo naman ako, Oscar. Lahat nagtataasan na eh. Ako lang hindi tumataas.
Kayo ba, nasubukan nyo nang magpabinyag?
Oo, tatlong beses pa ga eh. Wala rin nangyari.
Tatlo? Buti may natira pa.
Oo. Alam mo, hindi ako pakakasalan nito hanggang hindi ako matangkad.
Talagang hindi kita pakakasalan hanggat hindi mo ako napapantayan. Tandaan mo yan. Naku, dahan-dahan! Dahan-dahan, oh. Baka nga humaba yan! Dahan-dahan!
Yan, Paeng. Matangkad ka na.
Oo, at hindi nyo na kailangan pabinyag pa. <laughs>
Salamat ho.
Thank you, ha?
Sige.
Lakad na kami.
Hmm.
Pagbutihin mo sisid, ha?
Hmm.
Uy, Peter. Ano ba atin? May problema ba? Ano pa gagawa mo?
Wala eh. Meron akong kaibigan na matay.
Uy, condolence.
Uy.
Thank you.
Sorry, pare.
Kasi may problema eh.
Hmm, abuloy. Abuloy.
Basta yung wala tayong pera. Ko, mm, ngayon, uh...
Ah, hindi, hindi.
Ay, hindi ba yun ang problema?
Di ba?
Hindi yun ang
Ah, ano ang
Eh, ano ba?
problema.
problema?
Kasi ugali naming mga Chinese, kapag may namatay, kailangan may umiyak.
Ah? Ano ba?
Oo.
Ay, wala akong kamag-anak yung kaibigan mong namatay.
Wala, yun nga problema. Kasi ang bala ko sana, upahan kayo para umiyak.
Oh. Ha? Uupahan mo kami para umiyak sa patay. Yung kaibigan mo. <laughs> Peter.
Alam kong alam mo na kung ano-anong klaseng hanap buhay ang pinapasukan namin. Subalit.
Oscar, pinapatay natin. Yun.
Ha?
Sa kabila.
Sa kabila?
Sa kabila.
Hindi rito?
Hindi.
Ay, teka. Dito, dito. Hindi mo kasi sinasabi kung alin eh. O, tira, tira. O. Ay! Doktor!
Oscar, hindi doktor yan. Attorney yan.
Attorney ba? Attorney! Attorney! Ah! Uy! Uy!